Okay, so hindi naipasa. Pinasa ni, Ab- ni Abraham kay Isaac, pero hindi naipasa ito kay Esau. Ito ay naipasa kay Jacob. Uh, wala na siya ng pagkakataon na ito ay mabawi pa. Okay, sunod natin. So, uh, ginagawa natin and more on uh, reading the scriptures. Uh, binibigyan lang natin ng uh, komento. Uh, uh, pagkat nung mga nakaraan, eh binusisi naman po natin ang bagay nito. Okay, tuloy natin ang pagbasa. Sabi po doon sa Hebrews chapter twelve, verse eighteen to twenty-one. Ang sabi po ay ganito, sapagkat hindi kayo nagsilapit na sa bundok na nahihipo at nagliliyab sa apoy at sa kapusikan, kapusikitan, at sa kadiliman at sa unos, no? At tunog ng pakaka at tinig ng mga salita na ang nakarinig ng tinig na ito ay nagsisipanhik na huwag nang sa kanila'y salitain pa ang anumang salita, sapagkat hindi matiis ang iniutos. Kahit ang isang hayop kung tumungtong sa bundok ay babatuhin. At dooy kakilakilabot ang mapanood. Ano pa't sinabi ni Moses, ako'y totoong nasindak at nanginig. So, dinala uli sila ng sumulat ng Hebrews sa history na kung saan ay, ano, ay ang Diyos na nakipag-ugnay kay Moses, no? Nakipag-usap siya at ibinigay niya yung kanyang ano, ang kanyang kautusan kay Moses. No? Si, ang Diyos mismo ang kausap ni Moses nung ibigay niya yung kautusan. Okay? At ito pangyayaring ito ay ano, hindi makakalimutan ng ano, bansang Israel sapagkat nung makipag-usap ang Diyos sa kanila, no, ay talagang nayanig ang buong lupa. No? Ibig sabihin, ipinakita ng Diyos yung kanyang totoong <clears throat> kapangyarihan, no? At siya ang meron lamang karapatan na makapagbigay ng ano, ng utos. Pero dumating ang panahon, no, na ang mga Hudyong ito, no, katemporary ng ating Panginoong Kristo, hindi na sinusunod yung kaniyang utos. No, kaya nga sabi diyan, sapagkat hindi kayo nagsilapit sa bundok. Na ibig sabihin, hindi na ninyo, uh, uh, hindi na binabaliwala na ninyo ang utos ng Diyos. Kaya kung natatandaan nyo, kung lalagay natin sa panahon, ano? Lagay natin dito. Nung panahon ng ating Panginoong Kristo, yung kanyang mga katemporaring mga Hudyo, No? Na anak ng mga Hudyong narito sa panahong ito. Na kung saan ito yung mga uh, kasama ni Moses na umakyat sa bundok, ano? Uh, at na, na nakakakilala sa tunay na Diyos, at alam nila na ang binigay ng Diyos kay Moses ay tunay na kanyang utos. Itong mga tao ito ay sumusunod dito. No? Pero dumating ang panahon, nung dumating na ang ating Panginoong Heso Kristo, itong mga anak na ito, dito, no? Hindi na sila sumusunod. Hindi na sila pasasakop doon sa kautusan ni Moses. Hindi na sila papasakop sa Diyos. Kaya nga, mababasa natin sa panahon ito, doon sa Marcos chapter seven, verse seven to nine. No, makikita natin doon sa nung ma-encounter ng ating Panginoon Kristo ang mga Hudyong ito, mga Jews. Hinayag ng ating Panginoon Kristo yung kanilang sitwasyon. Hindi na sila sa kalagayan kagaya ng dati. Ah, hindi na sila nagsilapit sa bundok. Na, ah, kato, ah, ka, ano lang yon, ah, kumbaga sa ano, ah, kasabihan, ano? At hindi, hindi literal na sinasabi hindi sila dito bundok, sapagkat ang nagsilapit sa bundok ay yung mga taga rito. Ang sinasabihan ngayon na sumulat ay yung mga Hudyong katemporary niya. Okay, kung titignan po natin doon sa Mark chapter seven verse seven to nine, ganito po ang ating mababasa. At ito po yung sitwasyon ng mga Hudyo na sinusulatan, yung mga Hebreo. Ang sabi po ng Banal na Kasulatan ay ganito. Mark, mababasa rin po natin ito sa Matthew chapter fifteen, pero ang babasahin po natin ngayon ay sa Mark chapter seven, verse six po natin sisimulan at hanggang nine. Ang sabi po ng Banal na Kasulatan ay ganito. At sinabi niya sa kanila, ang nagsasalita po ang ating Panginoon Kristo at ang sinasabihan po yung kanyang mga katemporaring mga Hudyo. At sinabi niya sa kanila, mabuti ang pagkakahula ni Isaias tungkol sa inyo, mapagpaimbabaw ayon sa nasusulat. Okay? Ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanilang mga labi. Okay? Sino yung sinasabihan? Yung bayan ng Hudyo. Okay? Nung dumating ang ating Panginoon Kristo, ando pa rin sila sa pakikipag-relihiyon sa Diyos. Okay? Sapagkat gumagalang pa sila sa Diyos sa kanilang mga labi. Okay? Ibig sabihin, pag sinabing gumagalang sa akin, sa, uh, sabi doon, gumaga, ginagalang ninyo ako ng inyong labi, ibig sabihin, nagpupuri sila sa Panginoon. Nagsasapraktika sila ng kanilang religion. Okay? Umaawit sila ng mga salmo, himno, patungkol sa Diyos.
Pero iba yung sitwasyon nila. Ang sabi po ng ating Panginoon Kristo ay ganito, ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanilang mga labi, datapwat ang kanilang mga puso malayo sa akin. No, bukang bibig na lang. Sa kanilang labi, naandun pa, natitira pa yung pagpupuri sa Panginoon. Pero sa kanilang puso, wala na po. Ano po ang dahilan bakit nangyari ito? Katunayan, nagresulta ito na hindi na tinatanggap ni Yahweh ang kanilang pananambahan. Ang sabi po ng banal na kasulatan, datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral, mga utos ng tao.